Hi guys, for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman na nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! So ayun nga mga guys, galing ako Thailand kaninang madaling araw. Kakauwi lang namin dito sa Pilipinas at gagala na naman ng person dito for today's video. <laughs> At mga gar, kagigising ko lang, di pa ako naliligo. Di pa ako naliligo mga gar. Tingnan, wala pang pinahid sa mukha. Napakainit dito sa Pilipinas ngayon. Kaya ayun, ang plano natin ngayon ay gagala tayo. Isasama ko kayo sa gala ko, kasama ko yung isa sa motor ni Kuya. At hulaan nyo kung ano yun. Anong sasakyan yun? Siyempre, yung big bike! First time nga lang natin mag big bike mga gar. At magpapaalam na tayo kay Kuya at nandun nga si Kuya sa theater. Ayun, pupunta na tayo dun mga gar. Kaya ano pang inaantay nyo? Let's go! Pupunta nga tayo kay Kuya. Papaalam tayo kung papahiramin niya tayo. Siyempre, di ba? Kuya.
I-EQ mo nga yan, tsaka tsaka.
Tutok mo.
Ano?
Ano po, may papaalam po ako.
Ano?
Hiramin ko po yung motor.
Akala ko, ano, magpapaalam ka mo idalhin dito sa bahay.
<laughs>
Ala!
Kuya Dara!
Akala ko naman, meron ka na ka?
May gagala lang po ako.
Ano?
Yung motor niyo po kuya, igagala ko.
Ano yung motor ba?
Yung big bike.
O siya, tapang mayam.
<laughs> Yung big bike po kuya.
Ano ba yan? Ano ba? O sige.
Gagala ko lang po.
Oo. Bakit?
Ano lang. Nahiya po ako eh.
Gusto, ba't ka na mahiya? Eh, ano natin yun? Motor natin lahat yan. Gusto mo talaga sa big, ha?
<laughs>
Gusto sa big. Sige.
Thank you po kuya. Thank you po.
Sanay ka ba bumomba?
Opo.
Ah, teka. Paano ka bumomba?
Boom, boom, boom. <laughs> Bomba ba yun? Bomba ba yun?
Bombit yun. Bomba deck! Sige, sige. Mag-ingat ka.
Thank you po.
Ride safe.
Ride safe.
Ang ganda mo.
Sabihin mo, brum brum.
Broom, broom.
Tapang na. Parang nakaledi.
<laughs> So ayun guys, pupunta na nga tayo doon. At igagala natin yung motor. Hello guys, bye guys. So ayun nga guys, nakaligo na nga tayo at pupunta na nga tayo doon sa motor. Syempre, alam mo saan tayo pupunta? Sa'yo, sa puso mo. Yes! So ayan guys, ito yung gagamitin natin ngayon. Ito guys, gagamitin natin ngayon to guys. Ayan. So ayun nga guys, hahanginan muna natin. Syempre, <laughs> para maging maayos ang lahat.
Ano, magpapaalam ka mo idalhin dito sa bahay.